Alam niyo ba kung paano ginawa ang longganisang dugo sa bansang South Korea? Itong factory ito ay located in Busan, South Korea. Makikita sa video ang complete process kung paano gawin ang longganisang may dugo sa South Korea. So ang mga workers ay hinuhugasan ang vermicelli o sotanghon sa tubig. Tapos ilalagay nila ito sa blender. Tapos ang sotanghon noodles ay ihahalo sa dugo ng baboy. So habang hinahalo, inilalagyan nila ito ng peanut oil to add flavor. At may mga seasoning na ilalagay habang ito'y hinahalo. So pagkatapos nila itong ihalo, ilalagay nila ito sa table para i-prepare na nila itong ilagay sa bituka ng baboy na magiging casing ng vermicelli or ng noodles. Para mag-start na silang ilagay ito at ipasok sa bituka ng baboy na magiging casing nito. So itong longganisang ito ay very popular sa mga locals ng Korean. Ang factory ay nakakabenta ng 5 tons a day. Pagkatapos nilang ipasok sa bituka ay mag-start na silang ilagay sa isang pot para ito'y lutuin ng 10 minutes. Tapos ang mga worker ay iso-sort ito at lalagay sa conveyor belt para ito'y i-spray ng malamig na tubig para mag-cool down kasi mainit ito, so palalamigin nila. Pagkatapos itong mapalamig, so ang magiging kulay nito ay black. Pagkatapos ay dadaan ito sa rapid machine para tuluyan itong lumamig at magiging normal temperature na. So ang mga workers nito ay ititrim na nila at ititimbang na nila isa-isa. Tapos matimbang ay ilalagay na nila ito sa plastic bag para sa kanilang packaging. At ito'y nakasealed na nang dumaan sa machine. So ito yung longganisa na gawa sa dugo ng baboy. So, kayo, gusto nyo bang itry ito?